Ang vlog na ito ay tungkol sa samahan nyo lang akong ilagay itong watawat ng Pilipinas dito sa kung saan man dito sa mesa ko ngayon. Uh, matagal ko nang gustong maglagay ng malaking watawat dito, mga kasosyo. Kaso for unknown reason, hindi, hindi ko pa rin nabibili. Nung nakaraang linggo, nag, ano ba, nag, nagbihis yung mga estudyante, no, ng parang United Nation. Eh, sakto, yung anak kong bunso, si Vincent, ah, Pilipin, uh, barong Tagalog ang na-assign sa kanya. Pil-, ano, uniforme ng Pilipinas. Eh, kaya may flag si Vincent na ganito. So, inarbor ko na lang sa kanya kasi matagal ko nang gustong maglagay ng watawat ng Pilipinas kung saan ako nagre-record ng video. Kahit matatandaan nyo nung mga una kong upload, yun sa isa kong opisina noon, may watawat ng Pilipinas doon. Uh, mahal na mahal ko talaga ang Pilipinas, mga kasosyo. Kaya gusto ko laging may representasyon ng watawat eh. And ngayon, finally, <laughs> kahit di ko pa nabili yung malaking watawat para dito talaga, eh, eto na muna. Kaya samahan nyo ako na ilagay ito ngayon dito. So naisip ko nga eh, dito ko na lang muna i-masking tape. Dito sana eh. Kaso masyado malapit. Dito kaya. O, idi-, idi-, ilalagay ko na lang muna dito para madali kong maitayo. Tayo ng masking tape to nga. Kayo mga kasosyo, may watawat ba ng Pilipinas sa inyong mga business o mesa man lang, office? Uh, kung wala, lagay, maglagay din kayo mga kasosyo. Siyempre, mahal na mahal natin ang Pilipinas. Malagay na muna natin. Masking tape ko na lang muna dito. Basta tumayo lang muna. And eventually, maka, mas pag, mag, makapagawa na lang ng mas malaking watawat ng Pilipinas. Yan, oh. Ayos, ayos na yan. Kesa wala. Oh, saan ko ilalagay? Dito? Dito ba maganda? Dito ba? Crowded? Dito? Oh, mukhang dito nga mainam. Ayan. O kayo rin mga kasosyo, maglagay din kayo ng watawat ng Pilipinas kung saan kayo nagko-content o nagbi-business. Panatilihin natin na ang ating nasyonalismo, ang ating pagiging patriot sa ating bansa. Yes, maraming problema, pero mas ma-excite tayo dahil kung negosyante ka at mabuti ka, at kasosyo ka, sigurado ako at sigurado tayo na isa tayo sa makakaambag para maayos ang ating henerasyon. Ako naniniwala, ewan ko sa inyo. Alam ko parte ako ng solusyon. Mahal na mahal ko ang Pilipinas, mga kasosyo. At alam ko kayo rin. At ipakita nyo sa munting paglalagay ng watawat ng ating mahal na bansa kung saan kayo nagtatrabaho ng malupit. Ayos!